Matapos ang pagpatay kay Gedalia, saan tumakas ang mga tao at mga pinuno dahil sa takot? Papuntang Ehipto. Ano ang ginamit upang linisin ang mga labi ni Isaiah sa kanyang pangitain? Isang piraso ng uling. Ano ang ipinagtakip ni Hezekias upang paghandaan ang pagsalakay ni Sennacherib sa Jerusalem? Pinatigil niya ang lahat ng bukal at ilog na nasa labas ng lungsod. Sino ang pumatay ng isandaan at dalawampung libong matatapang na mandirigmang Juda sa loob ng isang araw sa panahon ni Ahaz? Peka na anak ni Remalia. Bakit hindi winasak ng Panginoon ang bahay ni David? Dahil sa tipan na kanyang ginawa kay David at ang ipinangakong ilawan.